Hanggang sa ngayon ay patuloy ang tensyon sa pag-aangkin ng China sa mga isla sa West Philippine Sea o South China Sea, tulad ng Ayungin Shoal kung saan nasaan ang BRP Sierra Madre. Kahit na nanalo ang Pilipinas sa International Court na atin ang ilang isla, hindi pa rin tanggap ng China ang desisyon na ito. Ang West Philippine Sea ay may malaking halaga dahil sa likas na yaman at strategic na lokasyon nito. Ito ay pinag-aagawan ng iba't ibang bansa dahil sa mga ruta ng kalakal, langis at natural na yaman na maaaring mahagilap dito. Kaya't samahan niyo akong libutin ang West Philippine Sea upang alamin ang mga natatangi nitong nilalaman. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang tawag sa West Philippine Sea ay pinanukala ng gobyerno ng Pilipinas noong 2011 sa ilalim ni dating Pangulong Benigno Aquino III. Ito ay bilang protesta sa malawakang pag-angkin ng China sa bahagi ng South China Sea. Isang resolusyon ang inihain ng isang kinatawan mula sa Akbayan Party List upang palitan ang pangalang South China Sea at gawing West Philippine Sea. Ang mungkahing ito ay sinuportahan ng maraming sektor kasama ang militar at mamamayan. Ito ay formal na naisapinal at ginawang opisyal na pangalan ng teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea noong Setyembre 2012. Simula noon, ang West Philippine Sea ang ginagamit na opisyal na pangalan sa mga pambansang mapa, iba't ibang opisyal na komunikasyon, mga departamento ng pamahalaan at mga dokumento. Ang layunin nito ay hindi lamang ipakita ang pagtutol sa pag-angkin ng China, kundi pati na rin upang maipakita ito ng mas eksakto sa national mapping system ng bansa. Sa West Philippine Sea, hindi lamang ang Exclusive Economic Zone or EEZ na 200 nautical miles mula sa baseline ang mahalaga, kundi pati na rin ang Extended Continental Shelf. Itong bahagi ng karagatan na labas sa EEZ kung saan ang Pilipinas lamang ang may karapatang makinabang sa likas na yaman at yaman ng karagatan. Ito rin ang lugar kung saan umaabot ang mga karapatan ng Pilipinas sa ilalim ng karagatan na nagbibigay ng karagdagang proteksyon at kontrol sa mga likas na yaman sa ating bansa. Maraming mga bansa ang may di pagkakasunduan sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. Kasama nga sa mga nag-aagawan dito ang Brunei, Malaysia, Pilipinas, China, Vietnam at Taiwan. Mula 2013 hanggang 2015, binantayan ng China ang ilang lugar sa karagatang ito. May 7 reef sa South China Sea at 5 sa mga ito ay sa teritoryo ng Pilipinas o West Philippine Sea. Inaangkin ng China ang 5 reef na ito, ang Mabini, McKennan, Calderon, Kagitingan at Burgos Reef.
Sa West Philippine Sea ay maraming likas na yaman at iba't ibang uri ng buhay dagat ang matatagpuan. Noong 2020, ayon sa Bureau of Fisheries and Aquaculture, nakapagtala ng humigit kumulang na 324,312 metriko tonelada ng mga produkto mula sa karagatan ng West Philippine Sea. Libo-libong mangingisda mula sa iba't ibang rehiyon tulad ng Ilocos, Central Zone, Mimaropa at NCR ang umaasa sa karagatang ito para sa kanilang kabuhayan. Gayunpaman, may agam-agam ang ilang mangingisda dahil sa kanilang kaligtasan, partikular sa mga sasakyang pandagat ng China na naglipana sa lugar. Ito ay nagpapalakas ng takot na maaaring makaapekto ito sa industriya ng pangisdaan na bumubuhay sa maraming Pilipino sa West Philippine Sea. Ang coral reef sa West Philippine Sea na may sukat na kulang kalahating milyong hektarya ay isang malaking bahagi ng kabuang reef area ng bansa ayon sa Biodiversity Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources. Ito ang ikatlong pinakamalaking reef area at pinakamaraming uri ng coral reef sa Pilipinas. Ang bawat square meter ng coral reef ay naglilikha ng 1 hanggang 5 kilo ng puting buhangin taon-taon. Ito ay isang mahalagang destinasyon para sa turismo na nagbibigay ng malaking ambag sa industriya. Bukod dito, ang coral reef ay may malaking papel sa ating karagatan, hindi lamang bilang atraksyon para sa mga turista, kundi pati na rin sa ekolohiya ng ating marine ecosystem. Ayon naman sa US Energy Information Administration, ang Recto o Reed Bank ay ang lugar na may pinakamaraming oil at natural gas sa bahaging ito ng karagatan. Ayon sa makasaysayang Hague ruling noong 2016, sinasabing ang Recto Bank ay parte ng Philippines Exclusive Economic Zone. Alam mo ba na sa Pilipinas ay maraming mga daungan at seaports ang matatagpuan malapit o mismo sa West Philippine Sea? Ang Manila Port, na pangunahing daungan ng bansa, ay nasa Manila Bay na konektado sa West Philippine Sea. Kasama rin sa mga mahalagang daungan ng Subic Bay Freeport Zone sa Zambales, dating US Naval Base na ngayon ay Free Trade Zone na nakaharap sa West Philippine Sea. Ang Port of Batangas sa Batangas at Puerto Princesa Port sa Palawan ay kapwa nasa mga lugar na malapit sa West Philippine Sea. Ang mga daungang ito ay hindi lamang panglokal na pangkalakal, kundi konektado rin sa pandaigdigang kalakalan. Ang Batangas Port, halimbawa, ay nag-uugnay sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa. Ang Puerto Princesa Port naman ay sentro ng mga turista sa Palawan at kahit ang Cagayan de Oro Port sa Misamis Oriental. Bagamat hindi diretsyong nakaangkla sa West Philippine Sea, ay mahalaga para sa timog na bahagi ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng mga pangunahing daungan sa mga lugar na ito malapit sa West Philippine Sea ay nagbibigay ng magandang oportunidad para sa kalakalan at pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Ito rin ay nagpapakita ng estratehikong lokasyon ng bansa sa rehiyon na nagbibigay ng akses sa mga pangunahing ruta ng kalakalan sa Asya.
Ang West Philippine Sea ay mayaman sa mga isla gaya ng Spratly Islands o Nansha Islands, pinag-aagawan ng China, Vietnam, Taiwan, Malaysia, Brunei at Pilipinas. Noong 1843, natuklasan ni Richard Spratly ang mga ito. May 100 plus maliliit na isla at reef dito. May mga civilian settlements at military structures. Ang Scarborough Shoal o Panatag Shoal o Bajo de Masinloc, malapit sa Zambales, ay may coral reef at bato. Sa lugar na ito ay matatagpuan ang maraming isda, malaking oil at natural gas reserve. Ang 9-dash line ay isang territorial claim ng China na sumasaklaw sa malaking bahagi ng West Philippine Sea. Ito'y pinapakita sa mga mapa bilang isang pulang linya na naglalarawan ng kanilang pangangamkam sa nasabing teritoryo. Ngunit noong 2016, idineklara ng International Tribunal na walang basehan ang kasaysayang ito bilang basehan ng kanilang pag-aangkin. Ang bansang China ay naniniwala na matagal na nilang teritoryo ito batay sa kanilang history at pangalang ibinigay sa mga lugar. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay may mga kasaysayan at mga dokumento na nagpapatunay na parte ito ng ating teritoryo. May mga lumang mapa na nagpapakita ng bahagi ng West Philippine Sea bilang parte ng ating bansa noong 1734 at pati na rin ang pagtatayo ng watawat at pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad noong 1465. Ito ang ilan sa mga pruweba ng Pilipinas na nagpapakita ng ating koneksyon at pangangalaga sa nasabing lugar.